Magandang araw mga kakuping, this is Kakuping Vlog at your service.
Tanong lang kayo kung pwede magdaan dyan.
Narito po kami dito sa bayan ng Pola. Nakikita nyo po yung tulay na yan, ginagawa po yan para sa maganda at maayos na daloy ng mga sasakyan. Papunta po kami sa bahay ni Dugong Medina, ang isang sikat na vlogger na taga rito po sa bayan ng Pola, sa Barangay Batuhan, Pola, Oriental Mindoro. Kasama ko pala ang at mga kapwa vlogger na si Master Lay, Kuya Trebs, Batanggenyong Mangyan, at ako po mga kapatid na Kakuping, upang bisitahin natin ang nag-iisang Dugong Medina na narito sa bayan ng Pola. Yan, at tutuloy kami dito sa kawayan na parang malulukso na sa lalaki ka namin bago nagsunod-sunod.
Sampo lang bayad, sampo.
Oo, ramdam ko ay malalaglag ako eh.
Yan, tatawid na sa
Nalagitik baga. Pakinig nyo ba gayon? Yung lagitik na yon. Ay, doon ako'y katal ang aking tuhod eh. Baka malaglag sa putek.
nakatakot na to ay.
Yung tulay doon sa kabila na simentado.
Nalagitik eh.
Di pa kami napadaan. Hindi rin namin alam eh. Ay, ayos lang naman yun. At may thrill naman na kaunti. Habang papunta tayo sa bahay ni Dugong.
Yan. Narito na tayo.
Malapit na tayo mga kakuping. Ito na. Sa bahay na tayo. Sa bahay ni Dugong Medina. Ito na po tayo.
Ngayon pa lang naman dato magiba.
Pero hindi po natin siya matatagpuan ngayon dahil nasa kabilang barangay daw siya. Namiestahan, sayang naman. At hindi kami nagpangita, idol ko pa naman ang ating Dugong Medina. Unang pagkakataon ko na pumunta sa kanyang bahay.
Katitin na po namin galing Batangas.
Masarap naman ang pakiramdam at welcome kami na pinatuloy sa kanilang tahanan.
Narito na po tayo sa bahay ni Dugang.
Salamat po ng napakarami sa mainit na pagtanggap niyo sa amin.
Na, nando pa eh, nagpapauwi naman po, nandiyan na po sila sa huli.
At talagang welcome na welcome kami
Magandang umaga po.
Sige po, pasok kuya.
sa bahay ninyo. Salamat po ng marami sa nanay po ni Dugong Medina.
Yan. Dito na po tayo. Karating na natin.